Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Mayo sais, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong Mayo sais, habang ang araw ay muling sumisilip sa kalangitan, damhin mo ang makulay at masiglang enerhiya na tila dumadaloy sa bawat hibla ng iyong pagkatao. Sa araw na ito, ikaw ay parang sinasalina ng bagong lakas, isang pag-alon ng inspirasyon at sigla na nagmumula sa malalim na bahagi ng iyong puso at isipan. Ang iyong kakayahan bilang isang Gemini na yakapin ang iba't ibang ideya at emosyon ay lalong tumitindi, kaya't ito ang tamang sandali upang mas lalo mong isabuhay ang iyong kalikasan bilang isang mapagmasid, mausisa, at malikhain na nilalang. Ang presensya ng enerhiyang nagmumula sa Virgo ay nagpapahiwatig ng kapanatagan at kalinawan. Ito ay parang isang banayad na paanyaya upang tumigil sandali at magnilay. Sa gitna ng kaguluhan ng mundo, may paalala sa iyo na ang mga simpleng gawain, tulad ng pag-aayos ng iyong personal na espasyo, pag-aalaga sa iyong katawan, at paglikha ng maayos na rutina, ay may malaking epekto sa iyong pangkalahatang kapakanan. Ito ang panahon upang iayon mo ang iyong panlabas na kapaligiran sa kagustuhan ng iyong panloob na mundo. Sa pamamagitan ng pagsunod sa isang disiplinadong ritual, mas magiging matatag ang iyong pundasyon para sa mga mas malalaking hakbang na nais mong gawin sa hinaharap. Habang ika'y patuloy na gumagalaw sa ritmo ng araw, pansinin mo ang mumunting pagnanasa ng paghanga na bumabalot sa iyong dibdib. Maaaring ito ay para sa isang tao, para sa isang ideya, o para sa isang pangarap na matagal mo nang hindi binibigyang pansin. Hayaan mong ang paghanga na ito ay magsilbing apoy na magpapainit sa iyong puso at magpapalalim sa iyong mga kilos at pasya. Sa ilalim ng liwanag ng araw na ito, may panibagong inspirasyon na maaaring sumibol, isang pag-usbong ng pag-ibig sa sarili at sa mundong iyong ginagalawan. Ang enerhiya ng Mayo sais ay nagdadala ng simbolo ng bukal, isang walang katapusang agos ng bagong simula, paghilom, at pagbangon. Ang bukal ay hindi lamang tubig na nagbibigay buhay, kundi ito rin ay sagisag ng mga ideya, damdamin, at mga bagong posibilidad. Ipinapaalala nito sa iyo na may kakayahan kang muling magsimula anumang oras, sa alinmang aspeto ng iyong buhay. Kaya't gawin mo ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo, kahit pa ito ay simpleng paglalakad, pagsusulat, pagpipinta, o pakikipag-usap sa taong malapit sa iyong damdamin. Ang mga ganitong aktibidad ay hindi lang pansamantalang aliw kundi nagsisilbing daan para sa mas malalim na koneksyon sa iyong sarili. Sa pisikal na aspeto, hinihikayat ka ngayon na pagtuunan ng pansin ang iyong kalusugan at kabuuang kaginhawahan.
Hindi mo kailangang hintayin pa ang panahon ng pagkakasakit para bigyang halaga ang iyong katawan. Ang wastong pagkain, sapat na tulog, at regular na ehersisyo ay mga simpleng hakbang ngunit may malawak na epekto. Ito ang panahon upang alagaan mo ang iyong sarili ng may pagmamahal at paggalang. Kapag ikaw ay nasa tamang kondisyon, hindi lamang pisikal kundi emosyonal at mental, mas magiging bukas ka sa mga oportunidad at biyayang hatid ng araw. Bilang isang Gemini, natural na likas sa iyo ang pagkahilig sa kaalaman at komunikasyon. Ngunit ngayon, ang enerhiya ng araw na ito ay tila pinapalawak pa lalo ang iyong mga abilidad sa pakikipag-ugnayan. Ikaw ay inaanyayahan na makilahok sa mga pag-uusap na puno ng lalim at kahulugan. Huwag kang matakot na hamunin ang iyong sarili sa mga bagong pananaw. Ang iyong isipan ay tila isang malawak na taniman, at ngayon ay panahon ng pagtatanim ng mga binhi ng karunungan, pag-unlad, at pag-unawa. Hayaang ang iyong kuryosidad ay humantong sa mga bagong landas, mga landas na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kaalaman at karanasan. Maging bukas din sa posibilidad ng pakikipag-ugnayan sa mga taong maaaring magturo sa iyo ng bagong paraan ng pagtingin sa buhay. Ang mga simpleng pakikipagpalitan ng kwento, opinyon, at damdamin ay maaaring magsilbing pintuan patungo sa mas malalim na koneksyon. Sa araw na ito, napakahalaga ng pagiging totoo sa sarili habang nakikisalamuha sa iba. Gamitin ang iyong likas na kakayahan sa komunikasyon hindi lamang para magsalita, kundi para rin makinig ng may empatya. Sa pakikinig, mas maintindihan mo ang iyong paligid at ang mga taong bahagi ng iyong buhay. Ang iyong isip ngayon ay tila punong-puno ng sigla, may mga ideyang nais sumabog palabas, may mga pangarap na gustong lumipad. Ang tanging kailangan mo lang ay tiwala sa sarili. Kapag pinili mong paniwalaan ang iyong kakayahan, unti-unting magbubukas ang mga pintuan ng oportunidad. Tandaan mo, ang paglalakbay ay hindi laging madali, ngunit sa bawat hakbang na may layunin at pag-asa, mas lalo kang lalapit sa mga pangarap mong pinakaingatan. Maswerteng kulay mo ngayon ang berde, kulay ng paghilom, kapayapaan, at kasaganahan. Ang berde ay nagsasabi sa iyo na sa kabila ng pagbabago, may kaginhawaan. Ang maswerteng numero mo ay pito, labindalawa, at tatlumput tatlo. Isulat mo ang mga ito kung gusto mong magkaroon ng inspirasyon sa mga desisyong kailangan mong gawin. Ang maswerteng gawain ngayon ay ang pagsasaayos ng iyong espasyo, paglilinis ng kwarto, pagsasaayos ng gamit, o pag-aayos ng planner. Sa paggawa nito, mas mailalagay mo sa ayos hindi lamang ang iyong kapaligiran kundi pati ang iyong kalooban. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng ilang minuto para sa tahimik na pagninilay. Ibalik sa puso mo ang mga nangyari, ang mga taong iyong nakausap, at ang mga damdaming iyong naramdaman. Ano ang mga aral na iyong natutunan? Ano ang mga pasasalamat na nais mong bigkasin? Ang araw na ito ay hindi basta lumipas lamang, ito ay naging daan para sa iyong pag-usbong, kahit sa mga paraang hindi mo palubusang nauunawaan.
Tandaan mo, Gemini, na ang tunay na pag-unlad ay nangyayari hindi lamang kapag ikaw ay kumikilos, kundi pati na rin kapag ikaw ay tumitigil upang magnilay. Sa katahimikan mo matatagpuan ang tunay na direksyon. Huwag mong hayaang ang araw na ito ay malampasan na parang alon lamang sa dalampasigan. Sa halip, hayaan mong ito ay maging simula ng isang mas malalim na paglalakbay, isang paglalakbay patungo sa iyong kabuuan, katuparan, at kapayapaan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.